Kung gusto mo na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo, lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa at hindi ka na niya pinapansin dahil sa hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero malaki ang pinagbago ng partner mo. Kaya kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at sobrang mamiss ka niya, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta magtiwala ka lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat at papel at pagkatapos isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos mo na itong masulat, ay ilagay ito sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ang papel at ang dahon ng laurel. Huwag po kayong mag-alala kung matutupi po ang dahon ng laurel ay wala pong problema. At pagkatapos mo na itong matupi, ay ilagay ito sa plastic o ziploc at saka ilagay ito sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede itong ilagay sa ilalim ng unan mo at unanan mo buong magdamag. At banggitin ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo at paniguradong mababaliw sa sobrang pagkamiss ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At kung naging okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, sunugin ang papel at ang dahon ng laurel. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.